Emosyonal ang inahan sa lima ka anak nga si Evangeline dihang gisaysay ni ini ang nasinati ang kalisod sa ilang pamuyo kalisod gikan sa kagamay nga sweldo sa bisan unsaon nila og daginot sa income kini ang kanunay kulang gumikan sa kamahal sa mga nag-unang palaliton sama sa bugas karon sa kong sitwasyon sa kong balay ang nadid ko yo mama nadin ha karon nisujud sudyud ko karon man ngano. Ang nga bugas kay isa ra gyud na Kay adri pa sa kung anak na pud ko iapo nga upat. nisujud sudyud mam Ang sitwasyon na mo sa amo ang uh, ah, kahimtang karon sa among kaugalingon is kung magpalit mi kisda nga isa ka kilo. Kaupaton na lang gyud na magsudan para na ipamahaw kay dili gud makaya ang presyo karon sa isda bugas bugas palang mam daan ma'am lang ka, ang isa ka kilo kapin Kaya sara gud na muna kaunon, ma'am samtang gipaningil usab ni Evangeline ang pangulong Ferdinand Marcos Jr sa saad ni ini nga 20 pesos nga presyo matag kilo sa bugas Pahay, ako ma'am ka kay ang bugas nga tag 20 wa gud hangtod karon atol sa ikatulong State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kanong Adlawa, nagpahigayon o protesta ang Sentro Sok Panawagan na Herbert Dimos, ang Regional Director sa maong grupo. Nga sertipikahan na ang Senate Bill No. 2534 nga magdugang o 100 peso sa daily minimum wage rate sa mga mamumuo sa pribadong sektor. Dapat mapasan na judisyon, no? kaya deserve po sa mga trabahante nga maka dawat oga uh, duga nga uh, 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 aside ito sa gina identify sa regional uh, wage uh, board okay, no, nga nga maragun di bubulang no um, that's why importante jud nga paagi jud sa national uh, pinagi sa kongreso sa senado para maging uniform ang um, wage increase across the board, no? the entire country. Sa Sok, Region, nasa 390 hangtod 403 pesos ang daily minimum wage sa non-agriculture, samtang nasa 382 pesos ang alang sa agriculture. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.